So ayan mga kabay, no, magandang araw sa inyong lahat pala mga kabay. At ayan, meron tayong panibagong i-upload na naman na video mga kabay. Ang saranggola natin na pinalipad nung nakaraang araw. At nagtaka lang ako mga kabay, no, si ayaw na niyang lumipad at nang chinik natin, yun pala mga kabay, may bali pala yung pakpak niya, yung sa baskagan. At ngayon mga kabay, ituturo ko sa inyo mga kabay, no, kung paano natin yan aayusin at nang magaya nyo na rin mga kabay, no, at mapalipad nyo ng maayos ulit yung saranggola natin. At ito na nga mga kabay, no, so tiningnan na natin ulit at ayan, nakita natin mga kabay yung bali na kawayan mga kabay, no, nabali yung baskagan. So pwede lang pala ito mga kabay, no, sa hindi totally na naputol mga kabay, yung nabali lang. At ayan, pwede natin to remedyohan. So panoorin nyo lang mabuti mga kabay, no, at para magaya nyo na rin mga kabay. At ayan mga kabay, no, so natapos na rin natin siyang ayusin mga kabay. So ang tawag sa amin dito mga kabay na paraan ay laki-laki sa Bisaya. Ewan ko lang kung anong tawag dito mga kabay no, sa mga Tagalog. At dito mga kabay, papaliparin na pala natin para malaman natin mga kabay no, kung maayos na ang lipad niya ulit. So medyo nahirapan lang tayo dito mga kabay kasi wala tayong tagasalang at napakahirap talaga paliparin mga kabay no, pag mag-isa lang tayo. At ayan mga kabay, panoorin nyo na lang mga kabay no, kung okay na ba yung lipad.
So, ayan na mga kabay, tumino na yung saranggola natin. You know. Yan. Ayan o. Yan. So, yun lang mga kabay, no? Maraming salamat sa inyong panonood. So, ganun lang yung pag-ano natin, pag-ayos sa saranggola natin na nabali yung pakpak. Ayan, maganda na ulit yung lipad. Ayan, tingnan nyo. So, maraming salamat mga kabay sa inyong panonood. Sana mag-like kayo at mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. So, thank you very much mga kabay. Oh, God bless you lahat. Peace.